Hello guys! Guys, may mga security guard na nagprotesta doon sa kanilang pinagdudutihan. Nagprotesta sila, guys. Tama ba yung ginawa nila, guys? Nasa tama ba sila? Okay ba yung ginawa nila? Kasi mayroon daw silang parang pinaglalaban sa kanilang karapatan. Ngayon, ang tanong doon, tama ba yung kanilang galawan? Kumbaga, ika nga, tama ba yung kanilang galawan? Para maintindihan natin, guys, para maliwanagan tayo, kung tama sila o mali, pag-usapan natin. Okay guys? Tara guys, pag-usapan natin. Alright guys! Welcome sa Reydhels TV. 14 years more or less bilang security guard, security officer. Ang pag-uusapan natin guys ay yung pagprotesta ng mga security guard doon sa kanilang company na assigned. Okay, company assigned nila. Ngayon, intindihin muna natin kung nasa tama ba sila, mali ba yung ginawa nila, o kaya dapat ba silang maintindihan natin. Para maliwanagan natin guys, pag-usapan natin. Pero bago ang lahat guys, baka bago pa lang kayo sa channel ko, napadaan kayo, napaklik kayo sa video natin, at magulat kayo, bakit may nagsasalitang sa harap nyo na hindi naman mukhang officer, hindi naman mukhang gwardiya. Kasi guys, ako po ay isang matagal nang nag-retired sa aking pagka-officer at security guard. So ito mga sinishare natin sa inyo, ito yung mga na-acquire natin during our pag-duty. May mga advanced training tayong napagdaanan, special training na isinishare natin para naman maitulong, makatulong sa mga security guard na hanggang ngayon nag-duty o nag-a-apply. So marami tayong mga video guys regarding sa paggwardiya natin, mga gabay natin. Pumunta lang kayo sa, ayan, Reydhels TV. Pagdating sa Reydhels TV guys, pindutin nyo yung playlist dyan. Ayan yung playlist. Pag nasa playlist na kayo guys, pumunta kayo dyan sa ayan, oh, Security Guard Matters. So marami kayong makukuha ang video dun guys na hindi nyo makukuha sa mga training. Mga kwan lang yun, mga kumbaga mga special information. Which is kung makukuha man nyo yung iba dyang impormasyon dyan, ay magbabayad pa kayo din, magbabayad. Samantalang dito sa channel ko guys, Manunood lang kayo, pipindutin lang yung bawat topic na gusto nyo malaman at walang bayad, libreng-libre, di ba? Ang inihiling ko lang guys, kung may madaanan kayo mga patalastas, asan ay mapanood nyo ng buo at hindi nyo ma-skip yung mga patalastas natin, parang rewards na lang din nyo sa akin. Okay guys, ngayon kung kayo naman ay baguhan pa at o kaya silent viewers kayo na hindi pa subscriber sa channel ko, pwede nyo nang pindutin yung subscribe dyan button guys. At notification bell para updated kayo kung may mga video tayong ilalabas. Okay guys, so ngayon guys, pag-uusapan na natin guys, nagprotesta yung mga security guard, nasaktan pa nga sila. Nasaktan sila doon sa kanilang ginawa. Nasa tama ba yung ginawa nila? Nasa mali? Makatwiran ba yung ginawa nila? So, simulan natin. Pero bago ang lahat, mag-react, panoorin muna natin itong video nito para mabigyan natin ng reaksyon.
Marisa, naghintay ng halos 12 oras para abangan ang pagdating ng kanilang security agency. Pero ang agency, no show daw from morning till night. Hanggang nitong September 16, 2023, dumating na ang mga kapalit na CQ sa condominium mula sa isa pang security agency.
Magkaiba yung agency ninyo, magkaiba kami. Basta kami lang dito, ang utos sa amin ay dapat wala kayo dito. Yun lang po. Ayun, kung hindi kayo makikinig, wala na po akong magagawa.
Pag gusto niyo away, away talaga yan. Maniwala kayo sa akin. Makinig kayo, alis. Tingnan kayo, may mangyari sa inyo.
Dito na rin nagkaroon ng sigawan at pisikalan sa pagitan ng dalawang grupo ng security guards.
Hindi mo alam! Kami yung walang sahod dito! Kami na agrabyado dito!
Okay guys, nakita nyo yung video guys. So kung intindihin natin yung sitwasyon, yung mga security guard sa company, dun sa condominium yata yon, hindi ko na alam yung buong istorya, basta nakita ko lang yung sitwasyon. Sa condominium na pinagdutihan nila, ay nakaranas sila ng delay sa sahod, hindi sila nasasahuran, siguro 1 month, parang yun ang pagkakaintindi ko doon. So, nagprotesta sila, nag-barricade sila doon sa company pinagdutihan nila kasi nga, unfair nga naman. Talaga napaka-unfair, di ba? Napaka-unfair. At yun, nagkuhan sila na puntahan sila ng agency nila. Yung mga company naman, siyempre, Siyempre na alarma doon kasi ang security guard kasi guys ay sila, tayo yung mga kuwan, tinatawag na peace and order sa working place natin. We are the peace and order. Pag tayo yung nag-collapse, security guard operation ang nag-collapse, it makes, tinatawag na, it makes maging banta sa seguridad sa company pinagdudutihan. Okay guys, yung sitwasyon na yun guys, ang tanong, tama ba yun o mali yung ginawa ng mga security guard? Nagprotesta sila. Kasi kawawa naman sila, wala silang sweldo. Sigurado for sure, yung area na yon ay tinatawag na detachment yon kasi condominium at marami din sila, so detachment. So meron silang tinatawag na in-charge officer. In-charge officer yan. So doon sa ginalang ginawa guys, ay tama ba yun? Nasa tamang moves ba yung ginawa nila doon sa galawan nila? Ha? Tama ba yun guys, yung ginawa nila? Ang sagot ko doon guys ay mali. Bakit mali? O, wag mo na mag-react, wag mo na mag-react. Baka naman yung mga kamag-anak doon na nagprotesta o kaya ikaw mismo na nakapanood dito ay isa ka doon sa involved. Baka gusto mo namang gusto mo ako sabunutan dahil sinabi kong mali. Okay? Dito papasok yung tinatawag na kung mayroon silang officer noon, ang officer nila, masasabi kong, hindi ko alam kung nag-proper training ba yung officer nila o hindi. Kasi bakit nag-come up doon sa ganong action? Kasi sa isang detachment guys, once na ang officer gumalaw ng mali, wala sa ayos, siyempre susunod yung mga subordinates niya. Kasi officer ka nga eh. Ikaw ang leader eh. So kung ikaw officer, walang proper training, walang tinatawag na proper knowledge regarding handling situations, detachment area, siguradong pahamak abutin yung mga gwardiya. Anyway, ang mga gwardiya guys ay tinatawag, tayo ay, palagi kong binabanggit ito sa lahat ng video ko, we are guided with general orders, code of conduct, code of ethics. Okay? So ito ha, yung mga officer na hindi nag-training ha. Marami akong video dyan, may series-series ako dyan, inisa-isa ko yan, para maintindihan ng bawat gwardiya. Alam kong mga security guard dyan, nagjo-duty lang, pero hindi nila inintindihan code of conduct, code of ethics. General orders kadalasan na minsan nga, hindi sinasaulo lang, hindi nila naintindihan eh. Anyway, Dito makikita na knowledgeable yung nagmamanage sa inyong officer. Alam ko naman kasi marami ding officer na binili lang din yung lisensya. Tapos kadalasan officer, yung medyo nagkakaedad na at pinagkakatiwalaan ng agency, di ginagawang officer. Kasi wala namang kaibahan ng sahod ng officer tsaka yung security guard na ordinary. The same regular minimum wage lang naman. Nagkaiba lang sa function. Nagkaiba lang sa yabang. Pag officer ka, naka-uniforme ka, nakabarong ka, officer ka na. Di ba? Hindi tulad sa agency namin dati na ang kaibahan ng officer namin, kami mga officer, may mga allowance kami. Pareho lang kami mga minimum. Pero may allowance kami. Yung ibang mga officer nga namin, commander namin, 50, 20, 30,000 ang allowance. Yun doon nagkakaiba. Anyway, so, at saka mga retired colonel, retired police, retired ganun-ganun. Ganun ang mga quality ng mga officer sa dati kong agency. Anyway, so bakit ko sinabing mali yung ginawa ng mga security guard na nagprotesta doon sa kanilang detachment, sa kanilang working place nila? Una-una guys, ang employer natin ay agency. Okay, agency. Hindi yung client. Yung condominium units na pinagdutihan nila ay client yun. Hindi yun ang agency. So kung ano yung problema ng security guard at management ng agency, ay labas po yung pinagdudutihan niyo pong company. Wala silang pakialam sa mga isyuhan doon between guard and agency. Ang nag-uusap lang guys ay yung company client at yung agency. Tayong mga gwardiya, hindi tayo connected sa company pinagdudutihan natin. Connected tayo sa agency. Regarding mga regarding, pero siyempre yung pinagdudutihan natin, sinusunod natin yung gustong i-implement ng client natin. Pero ang employer natin ay agency. Ngayon, kung may problema ang agency guys, wala na, labas na po yung company doon. Ang ginawa ng mga gwardiya, nagprotesta sila mismo doon sa kumpanyang pinagdutihan nila dahil wala daw sweldo. So ang ginawa nilang, parang ang ginawa nilang hostage yung company. Which is, wala namang kinalaman yung company sa problema nyo doon sa agency nyo.
So anong ginawa ng kumpanya? Ora mismo, tinerminate yung agency naka, tulad yung mga kayo, tinerminate agad yung agency. Kasi bakit? Siyempre, may problema pala tong agency na to. Anytime pwede mag-terminate ang company, nasa kontrata yan. Na pagka unlawful na, unlawful, ibig sabihin, wala na sa, yung hindi na sa batas, kumbaga, lumabag na kayo sa batas, eh talaga namang may katwiran ng i-terminate yung kontrata ng company dun sa agency. So, nagkaroon sila ng tinatawag na take over. Tingnan mo, na take over sila ng ibang agency. Tinake over sila. So ngayon, ginawa nila, nagprotesta din sila sa company. Kuha na kayo doon, treat na kayo doon. Hindi na kayo nakakatulong doon. So may karapatan ang company, by hook and by crook, aalisin kayo doon. At kayo ay illegal na yung ginawa ng mga security guard na yun. Doon papasok yung may knowledge ang officer na nagmamanage sa inyo. Napakinggan niyo ba sa video? Parang naghingi pa ng simpati yung mga gwardiya. Kami yung nadihado rito, kami yung mga walang sweldo. Bakit niyo kami ginaganito? Kasi sinaktan na sila eh. Pinaalis na sila doon sa pinagpoprotestahan nila eh. Paalisin talaga sila doon. Private property yun. Wala kami pakialam doon sa problema niyo sa agency. Ba't niyo dinamay yung company namin? Di ba? Ano bang dapat gawin doon, guys? Sa sitwasyon na yun. Hindi na kami siniswelduhan eh. Hindi kami kuwan. O, di ba? Una-una, eh, pumunta muna kayo sa company, ma'am. Sa pinaka, may security, kung walang security office yung company, may tinatawag silang security coordinator doon sa kumpanya. So, kung ikaw officer, makikipag-usap ka, sir, wala na pong sweldo yung mga tauhan namin, baka hindi na po sila pumapasok. Mahirapan na po kami. O kaya, sir, yung mga tao natin nasa kuwan na, bawal na po to. Mahigit 24 oras na po nag-duty dahil walang pumapalit kasi walang sweldo yung agency namin. Ganun lang yun. Coordinate kayo ng tama para wala kayong bulilyaso. Kasi pwede kayong kasuhan ng agency nyo. Nag-owl kayo, o di ba? Nag-owl kayo. Nagprotesta kayo. Pwede kayong kasuhan ng agency nyo. At pag nag-apply kayo ulit, hindi kayo makakatanggap ng tinatawag na employment certificate. Kailangan iayos natin, guys, kasi tayo ay mga mahirap lang. Pag pinahirapan tayo ng mga may pera, nga nga tayo. Kaya nga nagprotesta yung mga yun dahil wala daw silang sweldo eh. Ibig sabihin, wala nang panggastos. O, di ba?
Oh, coordinate sa coordinator ng kumpanya, ma'am, sir, wala na pong mag-duty kasi wala na po kami sweldo. Paano to, ma'am? Ano pong dapat gawin natin, ma'am? Kasi baka ma-collapse po yung ating security operation. Okay? So ngayon, yung kumpanya naman, makikipag-coordinate doon sa agency. Sir, ano ba itong mga kumpanya, ang mga gwardiya nyo may problema? Oh, ma'am, magbigay ka ng tinatawag na notice doon sa coordinator ng company. Kayo naman mga gwardiya na hindi sinisweldoan, makipag-usap kayo sa agency nyo. At alam naman ninyo na wala sa ayos yung agency nyo, dapat dahan-dahan na kayong umexit sa agency nyo. Mag-apply na kayo sa iba. Ngayon, yung kung hindi ka nasahuran, magkaisa kayo, pumunta kayo sa DOLE. DOLE kayo para, kasi marami kayo eh, malay nyo. At pwede rin kayo pumunta kay Tulfo. Okay? Kasi isang buwan hindi naswelduhan eh. Lalo na kung under minimum kayo, pag natulfo kayo, di mababayaran yung hindi pagbayad ng tama. Anyway, ngayon, sasabihin nyo, madaling sabihin pumunta sa DOLE. Eh, madaling sabihin pumunta sa Tulfo. Wala kaming pera. Eh kaya nga dito sa YouTube channel ko, nagtuturo ako ng paano magkaroon ng savings, spare tires, ang mga security guard. Marami kong video dyan, tinan mo, nagtuturo ako. Ganun talaga ang buhay ng gwardiya, guys. Nakalutang tayo. Tayo nasasamantala minsan kasi nga walang-wala tayo eh. Manigurado ka, ikaw gwardiya. May savings ka dapat, may emergency fund ka, ibig sabihin 3 months. Tulad niyan, biglang hindi nagsweldo yung guard security agency nyo, ano mangyayari sa inyo? Talagang kuwan kayo. Pwede kang mag-report na sa agency, sir, eh, wala na po akong pang sir, panggastos. Pero nag-apply ka na sa iba. Ang gusto mo lang, maka-exit ka ng tama sa agency. I-exit ka ng tama ba? Aalis ka ng tama. Hindi yung gagalaw ka ng, oo, nandun na tayo, hindi ka nga naswelduhan. Eh, gumalaw ka ng hindi tama, nakasuhan ka pa. Dalawa pa kakaso sa'yo, yung agency mo, at saka yung kumpanya mo, ay yung kumpanya pinagdutihan mo. Kasi bigla kayo nagprotesta dun eh. Nagkuhan kayo dun, eh, nagkaroon kayo ng barricade dun na hindi naman dapat yun ang ginawa nyo eh. Diplomasya ang tawag dun, guys. Diplomasya. Idaan sa legal. Kasi bakit? Okay lang yung ibang tao dumaan sa mga tinatawag desperate moves kasi may mag-aayos sa kanila. Di ba kita may mga mayaman, nagbumangga ng napakaraming sasakyan, nalasing, nakuha. Pagkatapos magugulat ka na lang, nakalabas sa kulungan. Bakit?
Piyansa niya, 100,000. Kayang-kaya. Magkano damage ko? 200,000. Kayang-kaya. Eh tayo mga gwardiya, pangmerinda nga, wala eh. Tapos hindi ka pa umayos. So kung dinimanda ka, mayroon kang kaso, ano mangyayari sa'yo? Tengga ka sa kulungan. Bakit? Wala kang pangpiyansa eh. Wala kang pambayad dun sa dinamage na ginawa sa'yo. Kaya yun ang iwasan natin guys na makasuhan tayo kasi gwardiya nga tayo eh. Kaya nga tayo naggwardiya dahil wala nga tayong pang ganun, pang chicha. Di ba? Yun yun guys, kaya ingat tayo especially sa mga security guard na regular security guard. Malalaman nyo ang officer nyo na may kaalaman yan o wala. Ang mga officer na walang kaalaman, lalo dinadaan sa init ng ulo, dinadaan sa forma, busing-busi yan. Marami akong na-encounter dyan. Di ba? Ganito yan guys ha, may kwento ako. Shout out Jimboy, Basera, Lito Pinka, shout out sa inyo. Nangyari yan sa duty namin. Nag-away yung coordinator ng kumpanya at yung pinaka-BP. Ito yung karanasan ko dyan ha. Ngayon, dahil since yung mga officer ng coordinator namin ay hindi mga qualified officer. Ginawa niya, pinromote lang niya. Pinromote niya ba? Pati yung commander namin, hindi siya qualified. So ngayon, ako yung officer na yon, mga 12 kami. Ranking yun ha, mula sa commander hanggang sa 12 officer. Ako yung pinaka-12. Ako yung pinakamababang officer. Reserve officer ang tawag sa akin doon. Kaso lang, nung nasilip yung mga credential namin, dahil nag-away na nga yung security coordinator tsaka yung BP namin, sinilip ngayon yung mga credential ng mga officer, 5 lang ang umangat, kasama ako doon. Kasi nalaglag yung iba kasi non-qualified sila. Okay, tama guys ha? So, non-qualified. So, siyempre maraming mga followers yun kasi commander nga namin yun eh. Pero not qualified. Commander nga namin. Lahat ng mga, ako nga yung pinakamababa eh, pero naangat nga lang ako dun sa taas kasi nga dun sa qualification. Shout out yan, nandyan, siya-shout out ko para mapatunayan ko na totoo yung sinabi ko. Ngayon, ang ginawa ng mga officer na yun, nag-encourage sila ng mga gwardiya, security guard, which is matagal na dun sa kumpanya na yun. Nag-stand up sila guys. Nag-stand up sila. Ngayon ako, dahil ako yung in charge dun sa isang detachment na nahiwalay na detachment, Pinigilan ko yan si Lito Pinca, Jimboy Basera. Huwag kayong pumunta ron. Kasi ako na lang na isa naiwan eh, nag-pull out na eh. Kasi hindi nila ako ginalang eh. Kasi sino ba naman ako dahil nasa mababang position nga ako eh. Ako ngayon pinakamababa, bigla na akong inangat na ginawa akong parang detachment, in charge detachment doon, Commander Bali sa nahiwalay na detachment. So nag-alisan yung mga tao ko. Ang dalawa lang na napigil ko, yung dalawang may edad na. Kasi tatlong gate yun eh. So ako yung nag-control sa main gate, siya yung isa, yung isa naman doon sa tatlong gate, lahat yun. So yun na nakuan. So nagkaroon na ng stand up doon, lahat nung nandun na sumali guys, tinanggal lahat yun. Tinanggal lahat yun. O, di ba? So, hanggang doon na lang yung kwento ko. Kaya ko kinikwento sa inyo dahil doon napatunayan yung officer na walang mga knowledge, proper knowledge sa pagduduty ng security guard. At ikaw naman, security guard, ordinary security guard, sumunod ka naman sa officer na walang kaalam-alam. So napahamak. Ngayon yung mga tao na yon, ikaw, kung makasuhan ka, ano mangyayari sa'yo? Di ba? Ano mangyayari sa inyo? Gutom. Eh kung may pamilya ka, taga Bisaya ka pa. Tulad ko, Bisaya ako. Eh, nangungupahan ka sa Manila. May anak ako nag-aaral. Hindi naglakihan ng mata yung mga anak ko sa gutom. Anyway. So yun yun guys. So mali yung ginawa ng mga tao. Dapat alam natin mga security guard kung sino yung employer natin. Ang employer natin ay agency. Hindi yung company. So huwag natin silang kalabanin. Mas maganda nga, sumipsip ka doon sa mga coordinator eh. Doon sa mga HR nila eh. Bakit? Baka gawin ka pang, oh, sige, magpalit kami ng agency. Iwan ka. Iwan ka, mag-apply ka doon sa agency, ipapalit namin para dito ka pa rin. Ang tawag doon, absorb. Di ba? Eh, ang ginawa, nagprotesta sila, dilaglag silang lahat, tanggal silang lahat. Di ba? Yun yun, guys. So, I hope na nagbigay ng kalinawan to sa issue na to. Guys, kung ikaw security guard ngayon, dapat may sarili kang kaalaman. Huwag kang sasakay sa officer mo, alam mong wala rin kaalaman din. Lalo na yung mga officer na dahil nga ex ganito sila, ex ganon, na nakakuan sila, tapos dinadaan sa tapang palagi. Ang resulta, pahamak ang security guard. Diba? So I hope guys, naliwanagan kayo sa gusto kong ipaliwanag sa inyo sa ginawa ng mga security guard na nagprotesta. Kung naliwanagan kayo guys, sana bigyan nyo ng like guys. Kung nalabuan naman kayo, like pa rin. So I hope guys na maliwanag sa inyo. Kits na kits tayo sa susunod na video. Bye-bye guys!